Parang may kamukha kang artista.
Hello, good morning guys. This is me, Raevhen De Castro. At nandito na kami ngayon sa Barangay Public Market, Candelaria, Quezon, para magbigay na naman sa inyo ng story. <laughs> Ngayon, magtitinda ulit kami. Then, second day na ng pagpa-vlog namin sa pagtitinda. So, abangan nyo yung aming second vlog ngayon. Dali na naman ito i-edit, so makikita nyo yung story ngayon. So, ano po hinihintay natin? Let's go! Then guys, kumuha ako ng tubig ngayon and bago kami mag-start magtitinda ng palamig, so siyempre magtitinda muna tayo. So ayan guys, nandito na kami sa pwesto namin at kung makikita nyo yung aming paninda, meron kami chicken balls, meron kami kwek-kwek, and then meron kami isaw. Ayan, dito na nyo lang po makikita yan sa Candelaria Public Market. So, yan lang po sa may tapat ng isdaan. So makikita nyo po yan. Hintayin nyo pa po yung mga iba kong videos pagkatapos ito. So ngayon muna, enjoy muna kayo sa magiging katapusan ng video, then tuloy-tuloy na. So let's go. So yun guys, naghahanap po kayo ng bibilihan ng asukal, din yung baso. So unahin muna natin yung asukal para mas makita nyo kung sino yung mga suki namin, suki ko. Isa kay ate, ate ko ngayon eh, wala si ate. So babalikan na natin, mamaya-maya nandiyan na rin yan. So tara na. Yan, nandito naman tayo sa bilihan ko ng baso. Alam mo, tandaan nyo na rin ito eh, kasi dito rin naman ako bumili dati. Ayan. Ayan, meron na tayong asukal at saka meron na rin tayong baso. So tara na. So sa kasamaang palad guys, wala tayong melon na ititinda. So mag-iiba tayo ng flavor. So balik ulit tayo sa gulaman. <laughs> Kaya pala guys, narinig ba yung ingay na yun? Ano kasi guys, wala pa kasi akong mic eh. Kaya medyo hirap ako sa pagbablog. So baka naman. <laughs> Salamat po.
Oh, hindi mo na ba kukunin yung asukal mo at saka yung baso?
Hindi mo na yung pinalay. Tatanggal muna ako ng shades para kasi may stress yung mata ko.
Eh, ay, parang may kamukha kang artista. Anong next?
Yelo naman.
Oh, tara.
Okay, bibili tayo ng yelo, mga siguro 6 o 7.
Oo, hindi na ako. Hindi na ay.
5 pesos lang oh. Ito na yon.
Mura, no?
Mura, no?
Alam mo ba sa amin, naabot ng 25 ang isang yelo. Ganyan lang.
Oo. Pagka yung mahal na araw, grabe naman.
Oo, sa pag-summer.
Oo.
Naabot siya ng 25 sa amin.
Baka isang linggo, yumaman na sila.
Talaga. Ginto ang yelo. Mas mahal pa siya sa tang.
Ginto yung yelo, 25 pesos. Kaya nga, magigiveaway tayo ng yelo. Ubos na yung paninda. <laughs> Maraming humingi ng yelo ko pagkatapos magtinda. Ayan, magigiveaway tayo ng yelo.
Comment down po sa gustong manalo.
Comment down pagka gusto ha. Kung gusto nyo manalo, comment down lang ha.
Hashtag.
Hashtag. <laughs>
<laughs> Guys, iniiwanan niya ako. Tingnan niyo yan. Iniiwanan na ako. Hala ka dyan. Malapit na siyang mapuno. Kasya pa ba?
Yan lang natin ilagay sa isa. Yan. Kaya para...
Ano yan?
Ito ay para sa ano guys, sa aming pantakal, para hindi siya malaglag. Kasi kung sa malaglag siya, edi alam niyo na mangyayari. Pero ito nyo naman guys eh. Ayun.
Tips yan, tips.
Oo.
Tips and tricks.
Isa itong tip para sa nahihirapan magsungkit pagka nagtitinda ng palamig. Para lang to sa mga ano,
Veterans.
mga veterans na. Kaya kung gagayahin nyo, okay lang. <laughs> Bago ang lahat, lagyan muna natin siya ng gayuma, essence. <laughs> Oh, tayo ng mga tatlo. Okay na yan. So yan guys, paalala lang ha, huwag kayong gagaya sa akin kasi di biro itong bigat na to. Once na mabitawan nyo to, basag to eh. Kaya sa lahat ng may inspire sa ganitong trabaho, pakiusap, pag-iingat kayo kasi hindi biro ang bigat nito. Posibleng malaglag o bumitaw sa inyong kamay. Watch! Pakita mo sa kanila. Ito kasi yung kamay ko sanay na eh, sa buhatan. Yan. May proper kasi siyang buhat dito. Tara na!
Let's go!
Ito palamig po. So yun guys, good day everyone. Pakilala ko nga pala sa iyo ang kaibigan, ang pinakamabait na kaibigan ni Mama, si Tita. Tita Mayet. Ayan, Tita Mayet. Buti napakabait, napakaganda. Kita-kita niyo naman. Mababase niyo po sa kulay.
Itong bata ko, maliit na bagay lang.
<laughs> So yan. Ano pa hinihintay natin pagkatapos ito? Bye-bye. Guys, namumula ako. Meron kasi pag napupuri ako, namumula ako.
Tabi.
Ayun guys, ito na yung last na number, binili ko.
Thank you po.
Thank you po. Wala pa, magsusukli pa ako. <laughs>
A few moments later.
Ba kanina wala si ate. Eh, buti na lang ngayon, nakita kami.
Oo.
Ayan. So, mamaya-maya, ay ano, matatapos na yung aming bentahan.
Ang ganda ni ate.
Si ate, ano? Si Ate Irene. Alam niyo guys kasi nakakatanda ako sa mukha pero sa pangalan hindi. Oo. Pag alam ko sobrang matagalan na ako sa isang lugar tapos malayo pa sa kanila, edi mukha na lang natatandaan ko yung pangalan hindi. Di pa kami Valdez de Castro. Raevhen Valdez De Castro. Guys, tapos na kami ngayon magtinda and then nakatubo na kami. So, pakita ko sa inyo kung gano'ng kapal. Para siyang burger.
Patingin nga.
Ayan, meron na kami bentahan. Meron na kaming benta.
Ang dami natira.
Meron na kaming tubo. Meron na kaming pambayad sa puhunan.
Okay, go.
Tsaka may bawi puhunan na. Then ito na yung natira. Pakita mo sa kanila yung natira. Pakita mo din sa gilid. Ayan. Ganito na siya. Diba kanina una mataas. Mga ganito. So yun guys, hanggang dito na lang aming vlog. And for today's video, hanggang dito na lang muna. So ano bang dapat ko ba sabihin? So yun na nga lang, sa next video ko, abangan nyo yung mga susunod kong ipopost. And then sa pagkakataong magkameron kami ng magandang opportunity, baka pwede na rin kami magpasok sa YouTube. Ayan. So hanggang dito na lang muna guys. Bye bye.
Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. See you sa next video.